الآن استهداف آخر على المنطقة التي نتواجد بها. استهداف علينا، استهداف علينا، استهداف علينا، استهداف علينا.
Sa patuloy na pagsalungat ng mga teroristang Hamas at Islamic Jihad sa gobyerno ng mga Israelita, mas pinalawak pa ni Netanyahu ang mga pambobomba nito sa limang syudad ng Gaza Strip upang ipakita sa mga militante na ang gobyerno ng Israel ay hindi hihinto sa pagbasura sa mga grupong ito na tumatakbo sa gitnang silangan. Kung saan kanina lang ang mga teroristang suportado ng Iran ay nagpalipad ng missile na nakasentro sa maraming sibilyan sa balwarte ng mga Israeli, na ang missile na pinalipad ng grupo ay agad na intercept ng militar at hindi gumawa ng anumang pinsala o pagkasugat sa mga mamamayan ni Netanyahu. Subalit nagbigay ito ng matinding galit sa presidente ng mga Israelita. Dahil dito, agad na inutusan ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu ang IDF na magsagawa ng mga pambobomba sa mga lungsod at bayan ng Gaza upang durugin pa ng todo ang mga salot na ito, na walang sawang nagpapalipad ng mga missile. Matapos maglabas ang Prime Minister ng mga kautusan, agad na lumipad ang Air Force ng Israeli Defense Forces sa silangang bahagi ng Gaza at walang humpay na ibinagsak nito ang mga air-to-ground missile sa mga kuta ng kalaban upang ipatikim sa mga terorista ang matinding galit ng gobyerno na sa tindi at lakas ng impact ng mga nakakamatay na mga bomba na bumagsak sa teritoryo ng mga militante, ay gumawa ito ng matinding pagsabog na talagang hindi nagpakita ng kaunting awa ang Air Force ni Netanyahu sa mga oras na ito. Dahil sa pinulbos nito ng todo ang mga alagad ni Khamenei na nagsasagawa ng mga pambobomba. Matapos lang ang ilang minuto ng mga airstrike ng IDF sa silangang bahagi ng Gaza, ay tumambad sa mga sibilyan ang wasak-wasak na mga pasilidad na talagang dinurog pa ng todo ng puwersang Israelita ang mga kabahayan sa lugar na ito ng Gaza. Dahil sa patuloy na pagpapakita ng lakas ng mga salot na ito, na wala ring ibang gagawin ng militar, kundi ang putulin ang kakayahan na ito ng mga militante at itumba upang tuluyang ilibing ang terorismo nitong mga gawain sa mundo. Agad na umikot ang Air Force ng Israeli Defense Forces sa dulong bahagi ng Nuseirat dahil sa mga nakuhang impormasyon ng IDF mula sa mga intel nito na ang mga alagad ni Ayatollah ay kasalukuyang naglilipat ng mga armas sa lugar na ito, na talagang hindi natakot ang mga terorista sa anino ng mga sundalo ng Israel na tumatakbo sa maraming lungsod ng Gaza dahil sa nagpursige ang mga ito na makaganti sa militar sa pamamagitan ng paglalagay ng mga patibong at mga malalakas na mga bomba sa mga kalye. Na ang hindi alam ng Hamas at Islamic Jihad ay minanmanan na pala sila ng mga traidor na tauhan din ng grupo na matapos makumpirma ng IDF ang kinaroroonan ng mga tuta ni Khamenei sa lugar ng Nuseirat, ay walang pag-alinlangang inihagis nito ang mga bombang tatapos sa kanilang mga sarili, na sa sobrang lakas ng mga missile na inihulog ng militar ay gumawa ito ng matinding pagsabog na ang pagsabog na ito ay naging sanhi sa agarang pagtawid ng mga militante sa kabilang buhay. Binomba na rin ng IDF ang iba pang mga hideout ng grupo sa iba pang mga lungsod ng Gaza na ibinuhos ng Air Force ang mga missile na dala-dala nito upang mabawasan ang mga tauhan ng Iran na nakikipaglaban sa militar ng Israel sa loob ng magulong rehiyon na ito ng Gitnang Silangan. Na ito na ang resulta sa pagsalakay ng Hamas sa balwarte ng mga Israelita noong 7 ng Oktubre, na naging basura na ang mga lungsod na ito dahil sa walang humpay na mga airstrike ng IDF upang sunugin at gawing pataba sa lupa ang Axis of Evil ng Supreme Leader ng Iran na gumagalaw sa mga syudad ng Gaza. Ayon sa ating pananaliksik na ang mga airstrike na ito ng tropang Israelita sa limang lungsod ng Gaza ay humantong sa pagkamatay sa 24 na mga Palestinian, kabilang na dito ang mga utusan ng Iran at mga sibilyang nadamay sa mga pambobomba ng Air Force dahil sa ginawa silang panangga ng mga grupong ito. Sa kabilang anggulo, ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Khamenei ay naglabas ng panibagong mga pananakot sa gobyerno ng Tel Aviv na sa pagkakataong ito ay i-display ng Supreme Leader ang mga bombang babagsak umano sa mga lungsod ng Israel, na ang mga misil na ito ang tatapos sa bansa ng mga Zionista, na ito na ang isa sa pinakamatinding babala ng Iran na nakasentro sa mga Israeli. Ayon sa kanya, na ang mga pambobomba ng IDF sa mga lungsod ng Gaza ay hindi na masikmura ng Iran dahil sa patuloy na winasak ng Israeli Defense Forces ang mga alagad nito na sa lalong madaling panahon ay sasapitin ng Israel ang nakakamatay na mga missile, na ang mga bombang ito ay idinisenyo para durugin ang balwarte ni Netanyahu. Ang kanyang mga babala ay nagbigay ng matinding galit sa pamunuan ng mga Israelita kung saan naka-high alert ang militar ng Tel Aviv sa mga panahong ito na posibleng magpapalipad na naman ng mga panibagong missile ang Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran sa linggong ito dahil sa tahasang ipinakita ni Khamenei ang mga bombang gagamitin sa pagwasak sa bansang Israel. Ayon sa punong ministro na si Benjamin Netanyahu na hindi papahintulutan ng gobyerno ang ganitong klaseng mga pagbabanta ng Iran, na kapag nagsagawa ng mga pambobomba ang IRGC sa mga lungsod ng Israel, ay magbabayad ang mga ito ng mabigat na halaga na hahantong sa malawakang digmaan. Ayon pa sa kanya na ang IDF ay buong puwersang handa at gagawin nito ang lahat ng makakaya upang ipagtanggol ang bansa mula sa mga masamang entity na nakapalibot sa Israel, na walang ibang gagawin ng militar kundi ang harapin ang posibleng mga pambobomba ni Ayatollah. Ang mga kaganapang ito ay mas lalo pang nagpapagulo sa gitnang silangan dahil sa naglabas na naman si Khamenei ng matinding babala na siguro aatake na ito sa kadahilanang ipinasikat ng Supreme Leader ang mga missile nito na ipapalipad sa mga lungsod ng Israel. Kung hindi umatake ang IRGC nitong linggo o sa mga susunod na mga buwan, ay posibleng magsasagawa ang IDF ng mga pambobomba nito sa loob ng Iran upang sirain at wasakin ang mga bombang ipinagmamalaki ni Ayatollah dahil sa malaking banta ito para sa mamamayan ng mga Israelita. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga airstrike ng IDF sa limang lungsod ng Gaza upang durugin ang mga teroristang patuloy na nagpapakawala ng mga bomba? At ano sa tingin mo ang mga babala ni Khamenei tungkol sa posibleng pagpapakawala nito ng maraming mga missile sa balwarte ni Netanyahu? E comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.